So, hi guys! Dahil iniwan ako ni Mister, magpoprotesta ako. <laughs> uh, tawag doon. Uh, ito na pala ang ating outfit. Yung naka-jeans ng ano. Tapos, ito mahabang uh, button up. Hindi. <laughs> Nag-ano yung Mister After ng bakasyon namin, uh, merong ano bakasyon din yung company company vacation sa Paris ang aking mister. So from Friday till Sunday. Dahil iniwan ako lang mag, mag ano, <laughs> mag, magpuprotesta. Renay. Pupunta ako sa ano, sa Den Haag ulit. Kasi may Unity Walk for Tatay Digong para ma mapauwi na talaga si Tatay D. Medyo na ang tagal na talaga niyan. Uy, hindi na maganda. Kaya ngayon, uy, time na ang aking, ano, ang aking tawag doon, ang magte-train ako. So, imimit ko lang yung ako mga friendship doon sa Central Station. So, yun yung ganap natin today. Kasi wala akong alalahanin na papakainin dito sa bahay. So, yeah. Magpoprotesta na ako kasi nga, iniwan eh.
Pwede na po bang i-play yung ating national
Ng pansit para sa inyo, ha?
Ay, wow!
Alam ko, mapapagod kayo sa marcha, kaya kailangan busugin pagkatapos ng marcha.
Ay! Wala pong lechon? <laughs> Salba.
Pero nakakagalak naman po na bagamat almost one hundred twenty days ang nakalipas mula nang kinidnap nila si Tatay Digong, narito pa rin tayo mga Pilipino na nagsama-sama at sabay-sabay na nagsasabi, bring him home!
Home.
Bring him home!
Him home. Bring him home.
Bring him home!
Bring him home.
Bring him home! Sana po, habang na si Tatay Digong ay kinukulong nila rito, na labag sa kanyang karapatang pantao at labag sa soberenya ng Pilipinas, walang pagod ang mga Pilipino na makikiisa, magmamarcha at isisigaw, bring him home. Kahapon po, bumisita si Ma'am Elizabeth Zimmerman Duterte. At ang sabi niya, si Tatay Digong in good health, pero balat at buto na. Napakalaki daw na di umano'y nangyari sa Pilipinas.
Naintindihan ko po ang sama ng loob ng Tatay Digong dahil lahat ng kanyang pinaglaban sa kanyang eighty anyos pamumuhay para bagang tinapakan at binaliwala ang pagiging malayang bansa ng Pilipinas. Masama po talaga ang loob ni Tatay Digong. Tao, kinidnap, pinagkait ang kanyang karapatan to due process. Papayagan niyo ba yan? Papayagan niyo ba ang isang biktima ng paglabag ng
Dahil sa kanya. Siya lang ang nagawa sa lahat.
Okay, Duterte Fist, picture muna. Okay? Matapos ng picture, video, Duterte.
Ah, sige, bahala kayo.
Pakiayos na lang po ang linya natin para ready na po tayo ng ano, ng mag-guide sa atin yung pulis.
Bring him home.
Duterte pa rin. Nawala man lagi dang.
Mga kapatid, habang nag-aantay daw po tayo.
Oh, sorry po. Kaya sa oo.
Okay.
Bring him home.
<laughs> Nagkatawa na lang ang kuan, ang pulis.
Bring him, bring him home.
Him home! Ito yung maganda dito.
Bring him home.
<laughs> Siya ya.
Bring him home.
Kani kani car. Car iulit ni car.
Bring him home. Free Duterte. Oh, wala man ito isa ka oras ilakaw na.
Oo, na.
Ano sa usap ko mga dali.
O dali ra oy. Kung wa pa ta nilibot og kuan.
Tara kay pulis oh.
Daghan kayo og pulis.
Walis mga kainday.
Yeah. Unity Walk. May pagkain. Kain agad. Ayan yung ano, foodie. Uy, may pansit. Pwede pong patingin? Ayan, pansit.
Ate, pakain natin.
Naki-join na mga ano, mga pretty Latinas. <laughs> Mag-drink sa mi.
Ingon eh, ingon, ingon,
Nagipabalik, giluwa-luwa na.
ingon na akong bana. Dili ko kabalo sa ano siya pagkuan.
Our foodie for the night. After Unity Walk, Unity Shopping, Unity Eat.
Unity eighteen.
<laughs> Yes.
Kailangan unity lahat, ha?
So, aftermath ng ating <laughs> Unity Walk, ano, pero hindi naman sumakit yung paa ko. Okay naman. Kasi after nun, nag, ano pa kami, nag-shopping, nag, ano pa, kumain kami sa, sa labas kasama yung mga kaibigan ko. Tapos, uh, yeah, believe, yung ano, believe ako kay uh, former spokesperson Attorney Harry Roque. Kasi nakikita ko siya sa lahat ng event, maliit man o malaki, kahit sino ang nag, ano, uh, kahit sino ang nag-organize, dedicated talaga siya. Super dedicated talaga. Kaya hats off po ako sa inyo. At ano, tapos napaka ano ba niya kasi nagluto, nagluto siya ng pansit. Tapos nung ano kasi merong food after ng ano ng Unity Walk. Uh, tulong pa talaga siya, nagbibigay ng pagkain para ano ba, yung an, yung talagang ano ko sa kanya kasi dati medyo ano ako sa kanya, eh, hindi ko siya talagang nakilala ba kasi hindi ko naman siya na ano, pero ang bait niya. Ang bait niya pala na ano, tapos napaka ano, yung talagang ano siya ba, yung bilib ako sa dedication niya for the Dutertes. Isa siya sa Fili- isa siya sa Filipino na talagang grabe. Hats, hats off po ako sa inyo. At ngayon, mag-aano ako kasi pauwi na mamayang gabi si Mister. So maglilinis ako kasi after vacation namin from Mallorca, hindi ako nakapaglinis. Uh, yeah, kasi malinis naman yung bahay nung umalis kami. Nilinis ko naman talaga yung bahay. So ano, uh, tapos pero naglaba lang ako nung ano nung Friday. Pagkabalik namin, galing bakasyon, pagka Friday, tapos Sabado kinasabaduhan, whole day akong wala. Tapos late ako nagising to, uh, today. Darating siya, pero late na yung darating. So, Ma, mag, hindi rin yun kakain sa bahay. Tapos meron na akong pagkain kasi may, da- may dala akong, binigyan ako ng aking friendship na si Karen ng ano, yung mga bread. Tapos may siopaw. So yun yung kakainin ko. So ngayon, mag-edit muna ako ng video para may mai-upload. So yun yung ating ano. Pero baka ito, kasi may, eh, yung, baka itong ano video na to, yung sa Unity Walk, i-ano ko siya, isisingit ko siya sa mga, sa vacation videos ko sa Mallorca. So salamat sa panonood, guys. See you on my next vlog. Bye!